Saan si Lola Linda?
Wala po.
Ha?
Wala po.
Oo, ikaw lang dito?
Opo. Inayos ko po yung palda ko kasi sira.
Itong magkapatid na to, itong si Leah May ay si Raisa May, sila na lang dalawa ang nandito sa bahay na to.
Minsan po, hindi, hindi na din po kami tanghali nakain or umaga.
Ha?
Hindi na din po kami, hindi, di na po kami napa, pag mapasok po kami, hindi, minsan po di na po kami nag-aalmusal o tanghalian.
Naku, Diyos Mariones. Hirap nun eh. Papasok ko sa school, walang umagahan, walang breakfast, tapos wala pang tanghalian. O paano kayo nun?
Sabi po ni ma'am, doon na lang.
Masakit sa tiyan niyo. Diyos ko, sa ulo yun. Ha?
Minsan po, nasakit na yung ulo ko. Yung pong linggo, dalawang beses po hindi po ako nakakakain ng
Oh, naubos na yung padala ng kuya mo. So madalas pala, ano? Madalas, nagugutom kayo magkapatid. Kina Lola Linda. Sana nandito si Lola Linda. Ay, mga aso. Daming aso dito. Tao po. Daming aso. Tao po. Uy. Parang galit na galit to. Oy, Leah May, kumusta ka?
Walang po.
Oh. Saan si Lola Linda?
Wala po.
Ha?
Wala po.
Oo, ikaw lang dito?
Opo. Inayos ko po yung palda ko kasi sira.
Saan na ano? Si yung isa? Si Raisa May.
Na nagbabible po.
Nagba-Bible saan?
Doon po. Hindi ko po alam kung nandiyan na po. Wala.
Nagba-Bible. Sino kasama niya doon?
Yung mga bata pong nagbabible din.
Oh, ba't hindi ka sumama?
Mayroon pa pong ginagawa.
Ah, ha?
Naglalaba.
Lalaba ka. Tapos nag-aayos nito. Okay. Wala kasing pasok, ano? Ganyan talaga pag walang pasok. Naglalaba, naglilinis ng bahay. Ano? Okay. Si Kuya Leo mo, hindi na umuwi.
Nagtatrabaho po.
Tatrabaho na, hindi na umuwi, ano? Okay. Si Lola Linda, matagal nang wala sa Manila. O paano si si Raisa May inihatid niya rito, di ba? Yung huling kausap ka namin, kasama niya si Raisa May sa Maynila. Doon sila nanghihingi, di ba?
O tapos, inihatid lang si Raisa May.
Opo.
Tapos bumalik uli ng Maynila, ganon. Oh, mat, ma, walang takip yung electric fan mo. Baka tama.
Tinanggal po ni Kuya eh.
Ha?
Tinanggal po dati ni Kuya.
Tinanggal. Anong grade mo na nga, ne?
Grade two po.
Grade two. fourteen years old na ito. Malapit na. Kailan nga yung birthday mo, ne?
May twenty-four po.
Oh, malapit na. May twenty-four.
Si Kuya po, mauwi na po siyang May kasi birthday niya po May eleven.
four. Ah, magkasunodan kayo. Si kuya mo ilang taon na yon?
Magsi seventeen na po.
seventeen. Ikaw naman eh fourteen. Grade two. Si Raisa May.
Nag, nag-birthday na po baga.
Ah, kailan nga yun? Limutan ko.
February twenty-nine po.
Ah, oh, tala, February twenty-nine si Raisa May. Ilang taon na?
nine years old po.
nine years old si Raisa May. O, di, pero da- dalawang beses lang siya nag-birthday.
Ano po, pag ano po, pag wala pong twenty-nine, ano po, March one.
Ang birthday niya. <laughs>
Kasi po, mahirap po pag twenty-nine.
twenty-nine, ito yung ikaapat na taon yun. Kaya tinatanong ko sa'yo kasi kung twenty-nine, di dalawang beses lang siya nag-birthday.
<clears throat>
Ano? <laughs> nine years old, dalawang beses lang siya nag-birthday.
Oo po.
Kasi yung twenty-nine, lumalabas lang sa kalendaryo tuwing ikaapat na taon eh. Okay. Si Lola Linda talagang doon na sa Maynila, no?
Opo.
Pinabayaan na kayo rito.
Napadala po si Kuya tuwing pag may sweldo po siya.
Oh. Nako, Diyos ko. Si Lola Linda, wala na siyang ano, wala na.
Napadala din po siya minsan.
Paano nagpapadala?
Napunta po kay Kuya para maghati sila.
May GCash. Sa GCash. Okay, din yung GCash dito. Tapos yun na ginagastos niyo ni Raisa May, ninyong magkapatid. Alam mo, Lea May, kawawa naman yung kapatid mo. Ilan, nine years old lang yan. Kung saan saan na pumupunta, baka mamaya kung ano mangyari dyan.
Di ko na po pinapasama kay Lola.
Ha?
Di ko na po pinapasama.
Hindi mo na pinapasama. Tama yun. Kasi si Lola Linda, mukhang hindi na maganda yung yung kondisyon ng kanyang kaisipan, no? May pagkaulyani na yung lola ninyo.
Gusto niya po kasi makasama si Tito.
Ha?
Gusto niya po makasama si Tito.
Sa Manila. Kaya nga doon siya nanghihingi. Oh, buti inuwi dito sa iyo si ano, si Raisa May, ano? Anong trabaho ni Kuya Leo mo sa Maynila?
Yung pang ano po, yung naghalo po ng alin, arena para po dun yung, yung ano po, pambalot sa turon.
Ah, okay. So pag nagsasahod si Kuya Leo mo, nagpapadala sa iyo dito through GCash. Kaya yun ang panggastos ninyong dalawa ng kapatid mo, si Raisa May.
Nag-aaral pa kayo, ha? Okay. O, hindi ka naman naglalayas dito. Ha?
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Promise yan, ha?
Nag-ano lang po pag mabili.
Oo, kasi alam mo sa mga edad mong yan, siyempre, malapit ka na sa tukso, no? Barkada, kung,
Ay, isa lang po kaibigan ko. Wala po kong barkada.
ha?
Kaibigan lang po.
Ano, ano?
Kaibigan lang po. Isa lang.
Kaibigan. Pero siyempre, kaibigan, dapat yun ding maayos na kaibigan. Yung wag kan, yung hindi ka dadalhin sa kapahamakan, sa masasamang bisyo, alam mo nang ibig kong sabihin, lalo babae ka, no? Eh, baka mamaya, eh, mapasubo ka dun sa mga kaibigan na mga bad influence, di ba?
Iniiwasan ko din po yun.
Maraming ganon, ha, Lea May, no? Sa mga teenager, laging ganon ang istorya, ha? Iwasan mo yung mga ganong kaibigan, di ba? Kumain ka na?
Opo.
Ha? Uy, very good.
Hindi pa po ako nakakahugas.
Ha?
Mahugas pa po ako. Ito po.
Oh, wow! May anong anong luto yan eh?
Yung adobo po na pinaano ko po sa ano.
Ah, adobo, masarap nga yan. Bakit pinaghalo mo yung malaki at yung ano?
Para di na po.
Para <laughs> hindi na dalawang luto, ano, tipid na sa tipid na sa sangkap, ano?
Opo.
Uh, wala na yung inyong ano dito, gasol.
Wala na po. Pinapin, yung yun po baga yung sinabi ko sa inyo na pinabenta ni ko kasi po wala nang makain.
Ah, okay. Dahil binili nyo ng pagkain noon, yung uh, gasol, no? Okay. So at least eh, um, okay naman pala ang kalagayan nyo, no? Kaya lang siyempre ingat-ingat, lalo sa gabi, no? Ah, may mga pangsara naman tong bahay nyo, ano? Mm-hmm. Mm-hmm. Yung makina nyo wala na talaga, no? Nabenta na. Binenta ni Lola Linda kasi galit siya dun sa makinang yun eh, di ba? Iba yung nasa isip niya dun, di ba?
Opo.
Galit siya. Ano yung, bili ka ng ano, ha? Pambili mo, pandagdag mo yan, ha?
Opo. Thank you.
Bili ka ng uh, pagkain nyo, ha? Okay. Ito may siradura naman dito, may kadena ito, ne.
Wala po.
Ha? O pa, paano, paano sa gabi?
Hindi ganito.
Dapat may kadena yan.
Naganto lang po. Tapos lalagyan ako naman ng ano, pang ano sa upuan.
O, lalagyan lang dito ng harang na upuan. O hindi maganda yun.
Di na po kasi ito napupunta dito.
Ha? Ah, nagliskad na. Di na tumatama dun, hindi na nasakto.
Opo.
Oy, pero dapat kahit paano may pangsira siradura dyan. Kahit kadena na may ano, may tawag doon. May ano, <clears throat> may kandado, di ba? Delikado yon sa inyo lalo.
Mga babae kayo, kayo lang nandito. Muning.
Okay lang po.
Ha?
Okay lang.
Okay lang. Hindi ka nagpapabaya. Very good.
Ni pag nilalagnat po ako, hindi na po talaga ako nalagyan pa. Yung sobra pong lagnat.
Ha?
Pati po, nag-absent po ako limang, ng tatlong araw po.
Nilagnat ka, nagkasakit ka. So, paano ka ganyan? May sakit ka, paano?
Pinapaan, ako na po yung sabi ko, pag, pag makain na po kayo, papa, anan ko na lang po si Reza ng ano, gatong-gatong. Tapos po, ma, ako na po yung masikaso magluto. Tapos,
Ang hirap sa magkapatid na ito mga katuwang. Sila lang nandito sa lugar na to. Si Lola Linda wala na talaga sa Maynila na nag-stay. Doon na nag-iikot, nang hihingi-hingi. Itong magkapatid na to, itong si Leah May ay si Raisa May, sila na lang dalawa ang nandito sa bahay na to. Sila nang bahala sa kanilang mga sarili. Buti yung kapatid nito, si Lea May, di naman nakakalimot sa inyong dalawa, no? Nagpapadala ang kuya mo kapag ka sumasahod siya dun sa trabaho niya. Diba? Noong una mo siyempre bigas.
bigas po. Mahal na po nga ng bigas, twenty-eight po.
Ha? Ha?
Kalahati po, twenty-eight.
twenty-eight. Pag nagpapadala si kuya mo, magkano?
Mula po, pag, pag konti lang po sweldo niya, four hundred. Pag madami-dami po, five hundred.
Oh, tapos anong binibili mo?
Bigas po, tsaka ulam.
Bigas, ulam. Okay. Maliit lang pala ang pinapadala ng kuya mo, ano? Yung four hundred na yon, budget niyo ni Raisa May sa loob ng isang buwan?
Minsan po, hindi, hindi na din po kami tanghali na kain or umaga.
Ha?
Hindi na din po kami, di, di na po kami napa, pag mapasok po kami, di, minsan po di na po kami nag-aalmusal o tanghalian.
Naku, Diyos Mariones. Hirap nun eh. Papasok kayo sa school, walang umagahan, walang breakfast, tapos wala pang tanghalian. O paano kayo nun?
Sabi po ni ma'am, doon na lang.
Masakit sa tiyan niyo. Diyos ko, sa ulo yun. Ha?
Minsan po, nasakat na yung ulo ko, tapos sabi ni ma'am, kung nagkain daw po ako, sabi ko pa hindi. Pag tanghali na lang daw po, pag wala daw po kami makain, doon na lang daw po kami magkain sa ma'am namin.
Oh, bait naman ng teacher ninyo. So pagka hindi kayo kumain, tinatanong kayo. Kung hindi, sinasakop na lang kayo sa baon niya. Ha? Oh, ang bait. Ano pala ng teacher niyo?
Yung kay Risa po, yung dati ko pong teacher niya si Ma'am T, Ma'am, Ma'am Tina, teacher, Ma'am Beverly Biba.
Oh. Mm-mm. Ma'am, Ma'am Sene sa kasi, Ma'am, ayan, binibigyan kayo ng pagkain. Very good. Sa pasalamatan natin yung ganung mga teacher, no? Maraming beses nyo na-experience yung hindi kayo kumakain.
Dalawang beses. Um, dala, ngayon pong linggo, dalawang beses po hindi po nakakakain.
Oh, naubos na yung padala ng kuya mo. So madalas pala, ano? Madalas nagugutom kayo magkapatid.
Sayang din natin nakausap si Raisa May. Yung mga bata kasama niya, nagba-Bible study. Meron ditong grupo na nagba-Bible study.
Dati din po, nagsasama ako dati.
Sa mama ka, mabuti yun, no? Mabuti yun, mga ganong gawain para nalalaman ninyo kung ano ang uh, mabubuting salita ng Diyos, di ba? Para hindi kayo naliligaw ng landas, di ba? O parang narinig ko na, oh, narinig na akong boses.
Kuya! Di Daniel!
Hello! Oh, ay, laki na ni Raisa May.
Hmm.
Oh, dalaga na.
Yung pinaglitan ko po, siya lang po yung nagsusuot.
Ha?
Yung pinaglitan ko po, siya naman yung nagsusuot.
Kaya nga, oh, dalaga na ang Raisa May. Ang itim na.
Eh,
<laughs> Ha? Nasunog na.
eh, nasunog.
Nasunog na ang Raisa May. Oh, saan ka galing?
Naglaro po kami niyan, oh.
Oo.
Hindi ka nagbay.
Ha?
Naglaro po kami, hindi po kami nag-Bible.
Ay, <laughs> sinungaling si ate mo. Sabi ni ate mo.
Minsan lang po kami na Bible.
Ha?
Sabi nga po kasi kanina.
Pag wala po akong kalaro.
Pag walang kalaro, nagbabible ka. Very good yun. O, kailan ka inihatid rito ni Lola Linda?
Di man po ako nagsama kay Lola.
Hindi ka na nagsama. Di ba nung nakatalikod yung bago magpasko, wala ka dito na
Di na po ako nasama.
Ay, yung, yung
kasama ka?
Opo.
dati, yung ako lang mag-isang
Opo.
Oo. Na,
pamasko dito.
Pero pag nabalik po si Lola doon.
nag-Christmas party kami, wala ka. Si Ate Lea May mo lang ang kasama namin sa Christmas party dahil nasa Manila ka, kasama ka ni Lola Linda, di ba? Tama? Ayun. O, kumusta? Nag-aaral ka?
Opo.
Very good. O.
Paubos na po yung notebook.
Ha?
Paubos na po yung notebook.
Anong grade mo nga?
Grade one po.
Grade one. Paubos na ang notebook mo.
Ako po, with honor.
Magpapabili po ako kay Lola.
Oh, ang galing. With honor.
Yung pinakamataas ko po, ninety-five.
ninety-five. Anong subject yun?
English, Filipino, and Math.
Oh, baka P E. Hindi kaya P E? <laughs> Joke lang. Ang galing naman palito ni Lea May. ninety-five English?
<laughs> Up.
Talaga ha? Tingnan natin. Academic Excellence Award is awarded to Conde Lea May with honors. Nakalagay dito. Wow! First quarter nitong taon mga katuwang. Oh, congratulations Lea May ha. Very good. Ikaw, meron din?
Hindi pa man po kami nabigayan.
Ha?
Hindi pa po nabigayan.
Sa tingin mo, may honor ka din? Ha? Talaga? <laughs>
Ano po kasi, minsan po, mali niya, tat, ah, dalawa po eh, ang, tam, ang ano po kasi niyan, ang percent, pag twenty po, tapos dalawa mali, ninety, pasa pa po yun sa with honor.
Ah, dun sa one.
Ako po, ako po kasi ma-check ng ano namin, tapos si ma'am yung ma-check ng,
Ah, okay. Ay, ikaw na check. Siyempre, checkan mo yung sa'yo, di ba?
hindi po, si ma'am po yung ma-check.
Final, ano?
Bawal.
<laughs> Tama, tama.
<laughs> Okay, very good ni ha. Congratulations ha. Sana magpatuloy ka sa ganyan ano. Yung paalala ko sa iyo na mabawal mga alam mo na, 'di ba, sa mga ganyang edad, teenagers, no? Bawal yung mga ganyang uh, pakikipag ano, kaibigan sa hindi magagandang tawag dito, masasamang ehemplo, no, ng kabataan. Dami palang kaibigan ito ni Raisa May, ang iingay, no? Oh, ayan. Napakainit. Alauna ng hapon na sobrang init, tapos ito nagpapainit.
Kami,
Kaya tingnan mo na, oh. Tingnan mo na ang kulay mo.
itim na po.
Oh.
Maputi yan dati sa akin.
Oh.
Ah.
Pa- parang ah, ganito na, para maputi ka talaga, eh, ganun mo. Oh. <laughs>
<laughs>
Oh, sige nga, ulitin mo nga uli.
Mm.
Oh. <laughs> Uh, <laughs> galit sa'yo si Raisa May. Galit sa'yo si Raisa May.
Dati po maputi yan sa akin.
Oo nga, oo nga. Ikay, malikot eh, makulit eh, no? Ah, nagampainit yan sa initan. Mm. So, wala nang notebook. Ikaw wala ka na rin.
Ano na po, bulok.
Paubos na po yung notebook ko.
Bulok na po yung sa akin.
O magbabakasyon na rin, di ba? Ah, ganito na lang siguro kasi magbabakasyon naman din lang. So sa ano na lang to, yung mga notebooks nyo gamit sa eskwela, sa pasukan na lang. Pasukan June eh, ano?
Opo, at
June na ang pasukan, no?
may po ata yung tapangka.
Mm-mm. So malapit na rin ang bakasyon. Sa sa June, yung pasukan nyo, grade three ka na. Then, eh,
Nag-test na po ako. Di po namin sure kung next years pa po makikita, makikita yung resort or sa susunod.
kasi pagka nakapasa ka doon sa test, hindi ka na magiging grade three.
Opo, magiging, hindi po, grade five, grade six, or grade seven.
High school ka na. Ah, grade six. Ah, okay, okay, okay. Tataas ka na. Kasi sa edad mo nga, di ba? O, ito naman si Raisa May. Anong grade mo nga, ne?
Grade one po.
Grade one. O, kumusta yung teacher mo? Matalino naman?
Opo.
Matalino?
Dati ko pong,
Hindi nagtatanong? Ha?
dati ko pong teacher yung teacher niya.
Eh, kumusta naman hindi nagtatanong yung teacher? Matalino daw, hindi nagtatanong. Ha?
Hindi ko po,
Eh, totoo yun? Hindi nagtatanong si teacher? Kasi pag matalino daw yung teacher, hindi nagtatanong. <laughs> Uh, joke lang yun, ha? O, ganito na lang, ha? O, ingat kayo dati dito, ha? Kailan dalawa dito sa lugar na to, sa bahay na to ninyo. Pagkagabi. Ito wala itong ano-ano, sira na yung ano nyo? Bintana, hindi naman. Okay pa naman, ano?
hindi naman po.
Okay yun, meron?
Opo.
Okay. Ayun lang, sira na yun.
Opo, yung bumagyo po, yun po, nag-date yun.
Uy, delikado kasi yun. Baka mamaya.
Yung laglakas.
May seawall kasi dyan. Tatatayo lang sila doon sa seawall. Abot na nila yan.
Opo.
O, baka mamaya eh, pasukin kayo rito.
O, diba? Tsaka ito walang siradura, walang ano, walang lock. Ganyan lang. Nakaganyan lang. Lalagyan dito ng bangko. Arag, hindi yun ano, mamaya himbing ng tulog niyo, di ba? Ah, medyo ano na pala to, may diferensya na.
Opo, nasa na po siya dito.
Mm-mm, okay, okay. Mm-mm. O eh, alis na ako ha.
Papa.
Kinumusta ko lang kayo rito ha. Kinumusta ko lang kayo kasi matagal-tagal na akong di nakapunta rito. Yung huling pagkikita natin, nung December pa yun, nung Christmas party natin, di ba? Leia May, wala itong si Raisa May kasama ng Lola Linda ninyo sa Maynila. O anong ginagawa niyo dun sa Manila ni Lola Linda?
Wala.
Ha? Ha?
Hindi nga punta po dun sa ano, hindi po.
Nanghihingi? Nakakakukuha na binibigyan naman? Pagkain nyo? Mm-hmm. Parang gutom na gutom ka, Neng. Ha? Hindi naman. Merienda mo na yan, naglalaba kasi pagod na naglalaba. Okay. Ah, sige na ha. Alis na ako.
Sige po.
Okay po.
Ingat po.
Oh, ingat ka ha. Mm. Bili ka ng ulam ninyo ha. Oh, ay, mayroon pa naman kayong ulam pala. Marami pa, ano?
Marami pa po.
Oo. Bukas linggo. Mag? Ana, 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 ana.
Po na masimba po.
Kasi,
Very good, very good.
Pero minsan po, di ako nakakasimba kasi po wala akong...
Pantricycle. Malayo kasi itong lalakarin.
Minsan nalakad po ako pag may kasama kasi para po ano.
Okay, very good. Sama mo itong si Raisa May.
Sinasama ko po <laughs> kung saan ako punta.
Ha?
Wala po ako punta, kaiba ako.
Kasama mo, very good yun. At ikaw naman, alam ko makulit ka kay ate mo. Huwag matigas ang ulo, ha? Kasi kayong dalawa lang dito ni ate mo. Wala kang ibang, uh, walang ibang dadamay sa'yo rito, kundi si Ate Leia May mo, wala nang iba, ha? Kaya huwag ka masyadong makulit, ha? Di ba? Makulit ba to?
Opo. Nauwi po yan gabi.
Nako, tingnan mo na. Gabi.
Opo, sabi ko po, mag-uwi na dito. Maalis niyo naman po. E pag hapon naman po, tanghali, sinasarado ko na pa yung pinto, matutulog.
Ay, wag. Tama, tama. Hayaan mo sa sunod na balik ko dito, sana may madala ako ng kadena o kandado para meron kayong kandado rito sa pinto ninyo, ano? Pag natutulog kayo, para siguradong may, may kandado, no? Delikado yung walang, walang uh, seradura itong pintuan ninyo. Kamamay, pagising mo, nadukot na si Raisa May. Ha? <laughs> Oh, ingat kayo dito, Ning, ha? Oh, bye-bye.
bye-bye po.
Bye-bye po, ingat po.
Bye-bye, ingat, ingat.
Salamat po.
Salamat po sa pagdalaw sa amin.
Oh, ingat kayo dito, ha? Alis na ako.
Ingat po.
Bye-bye po.
Bye-bye.
Bye po. Balik?
Ha?
Kailan ka po babalik?
Kailan po kayo babalik?
<laughs> Babalik ako pag hindi ka na naglalayas. Pag ah, hindi na matigas ang ulo at sumusunod na kay Ate Leah May. Ha? Ha? <laughs>